Good morning, mga ka-idol. Ito po ang ating umagahan ngayon. Magluluto po tayo ng kanton, pansit canton. Simpleng umagahan lang po muna tayo. Mamayang tanghali na lang po tayo magluluto ng ulam. Ayan, kumukulo na po. Para maging masustansya po ang ating pansit canton, lagyan po natin ng dahon ng marunggay. Dahil ang dahon po ng marunggay ay isa sa masustansya pong pagkain. Ayan. Lagay po. Tapos po, batihan natin ng isang egg. Ayan. Haluin lang po natin. Kahit po kanton lang siya o pansit canton, eh, magiging gagawin po natin masustansyang pagkain. Ayan. Ayan po. Ayan po. Pansit canton with dahon ng malunggay at one egg. At ayan po, nilagay na po natin yung kanyang yung seasoning. Haluin na po natin. Ayan. At eto na po ang ating pansit canton with dahon ng malunggay at egg. At samahan po natin ng kape. Ayan, mga ka-idol. Tara po kumain ng umagahan.